Magandang araw mga kaalaman na hinog. Diretso na tayo sa isang napakaseryosong usapan na request ng isa nating viewer. Ang tanong, ano-ano po ba ang mga senyales ng rayuma? Rayuma? Akala natin sakit lang yan ng mga lolo at lola na kapag umuulan o malamig ang panahon, natural lang na sumakit ang kasukasuan. Ang masakit na katotohanan, hindi po ito biro at hindi ito sakit ng matatanda lamang. Pinapahirapan nito ang milyong-milyong Pilipino, kahit mga bata pa. Makinig kang mabuti dahil ito ang sampung senyales ng rayuma na hindi mo dapat ipagwalang bahala. Pang-una sa ating listahan, paninigas ng kasukasuan sa umaga o morning stiffness. Naranasan mo na ba yung paggising mo sa umaga, pakiramdam mo para kang robot? Ang hirap ibaluktot ng mga daliri mo sa kamay at paa, parang naninigas sa isang posisyon. Ang problema, hindi ito simpleng nalimig lang o napurga sa aircon. Ang paninigas na tumatagal ng higit sa thirty minuto hanggang isang oras ay isang klasik na senyales ng inflammation o pamamaga na sanhi ng rayuma. Ang payo ko, huwag mo itong tiisin. I-monitor mo kung gaano ito katagal. Kung palagi itong nangyayari, itala mo at sabihin sa doktor. Pangalawa sa ating listahan, pananakit na simetriko or symmetrical pain. Napansin mo ba na kung masakit ang kaliwang pulsuhan mo, madalas sumasakit din ang kanan? Kung apektado ang isang tuhod, hindi magtatagal, pati ang kabila ay ramdam mo na rin. Ang problema, hindi ito nagkataon lang. Maraming uri ng rayuma, partikular ang rheumatoid arthritis, ay umaatake sa magkabilang panig ng katawan ng sabay. Sinasabi nito na ang problema ay hindi lang sa isang parte, kundi sa buong sistema ng iyong katawan. Ang payo ko, huwag mong isipin na napapagod lang ang dalawang kamay mo. Kapag ang sakit ay parang stereo o magkabilaan, ito ay isang malaking red flag na dapat mong ipakonsulta. Pangatlo sa ating listahan, pamamaga at panlalambot ng kasukasuan. Yung mga daliri mo ba parang nagmukhang maliliit na siopaw? Yung tuhod mo mas malaki kaysa sa dati kahit hindi mo naman naipit o nabunggo. At kapag hinawakan mo, malambot at masakit. Ang problema, ang pamamaga o edema ay dulot ng sobrang likido na naiipon sa kasukasuan dahil sa pamamaga. Ito ang dahilan kung bakit mahirap igalaw at kung bakit masakit kahit dampian lang ng daliri. Ang payo ko, ikumpara mo ang namamagang parte sa kapares nito. Kung ang isang kamay ay malaki kaysa sa kabila, kuhanan mo ng litrato. Mahalaga ito para maipakita mo sa doktor ang pagbabago.
Pang-apat sa ating listahan, pamumula at mainit na pakiramdam sa apektadong parte. Nararamdaman mo na bang para bang may lagnat ang tuhod o siko mo? Kahit hindi ka naman nilalagnat, yung balat sa ibabaw ng kasukasuan mo ay pula-pula at mas mainit kaysa sa ibang bahagi ng katawan mo. Ang problema, ang init at pamumula ay malinaw na senyales na may giyera o battle na nangyayari sa loob. Ito ay resulta ng pagdami ng daloy ng dugo sa lugar na yon bilang tugon ng katawan sa pamamaga. Ito ang dahilan kung bakit mahirap igalaw at kung bakit masakit kahit dampian lang ng daliri. Ang payo ko, huwag mo itong tataplan ng kung ano-anong dahon o remedyo na hindi sigurado. Maaring makatulong ang malamig na compress o cold compress para mabawasan ang init, pero kailangan mong malaman ang tunay na sanhi nito. Panglima sa ating listahan, pagkapagod na hindi normal o unusual fatigue. Nararanasan mo ba yung pagod na kahit katatapos mo lang matulog ng walong oras, paggising mo pagod ka pa rin? Yung tipo na kahit wala ka namang ginawang mabigat, pakiramdam mo ay nagbuhat ka ng sako-sakong bigas? Ang problema, hindi ito katamaran. Ang rayuma ay isang systemic disease. Ibig sabihin, apektado ang buong katawan. Ginagamit ng katawan mo ang lahat ng lakas niya para labanan ang pamamaga. Kaya nauubos ang enerhiya mo para sa pang-araw-araw na gawain. Ang payo ko, kung ang matinding pagkapagod mo ay may kasamang pananakit ng kasukasuan, huwag mo itong paghiwalayin. I-report mo pareho sa iyong doktor. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-anim sa ating listahan, hirap sa mga simpleng gawain or difficulty with daily tasks. Nahihirapan ka na bang buksan ng isang bote ng tubig o pihitin ang doorknob? Ang paghiwa ng sibuyas ay naging isang napakahirap na gawain dahil sa pananakit ng iyong mga kamay. Ang problema, ang rayuma ay direktang nakakaapekto sa kalidad ng iyong buhay. Ninanakaw nito ang iyong kakayahang gawin ang mga simpleng bagay na dati ay kayang-kaya mo. Ito ay senyales na hindi na gumagana ng maayos ang iyong mga kasukasuan. Ang payo ko, huwag mo itong tanggapin ng bilang normal sa pagtanda. Ang pagkawala ng kakayahang alagaan ang sarili ay isang seryosong bagay na kailangang aksyonan agad.
Pangpito sa ating listahan, mababang lagnat na paulit-ulit o low-grade fever.
Yung pakiramdam na medyo masama ang iyong pakiramdam, hindi naman trangkaso pero kapag kinunan mo ng temperatura medyo mataas sa normal, mga thirty-seven point five hanggang thirty-eight degrees Celsius. At ito ay pabalik-balik. Ang problema, katulad ng matinding pagod, ang mababang lagnat ay senyales na ang pamamaga ay laganap sa buong katawan.
Sinasabi ng katawan mo na may mali sa sistema nito at sinusubukan nitong labanan ito. Ang payo ko, magkaroon ka ng thermometer sa bahay. Itala ang iyong temperatura, lalo na kapag sumasabay ito sa pagsakit ng iyong mga kasukasuan. Pangwalo sa ating listahan, pagbaba ng timbang na hindi sinasadya. Napansin mo bang lumuluwag na ang iyong mga damit? Bumagsak ang iyong timbang kahit hindi ka naman nagda-diet o nag-eeksesisyo? Ang problema kapag ang katawan ay nasa ilalim ng patuloy na pamamaga, chronic inflammation, bumibilis ang iyong metabolismo at maaari kang mawalan ng ganang kumain. Ang kombinasyon ng pananakit at pagkapagod ay nagre-resulta sa pagbaba ng timbang. Ang payo ko, huwag mong ikatuwa ang pagpayat kung hindi mo alam ang dahilan. Ang biglaang pagbaba ng timbang kasama ang iba pang sintomas ay laging dapat sineseryoso. Pangsyam sa ating listahan, pag-uusbong ng mga bukol malapit sa kasukasuan o rheumatoid nodules. May napapansin ka bang maliliit hanggang katamtamang laki na matitigas na bukol sa ilalim ng iyong balat? Karaniwan malapit sa siko, sa mga daliri o sa mga lugar na laging may pressure. Ang problema ito ay tinatawag na rheumatoid nodules at ito ay isang tiyak na senyales ng rheumatoid arthritis. Hindi lahat ng may rayuma ay nagkakaroon nito, pero kung meron ka, ito ay isang malinaw na pisikal na ebidensya ng sakit. Ang payo ko, huwag na huwag mo itong pipisain, tutusukin o gagambalahin. Ipakita mo agad ito sa isang rheumatologist. At ang pangsampo sa ating listahan, pananakit na mas malala sa pahinga. Ito ay medyo nakakalito pero napaka-importante. Akala mo kapag ipinahinga mo ang masakit na parte ay gagaan ang iyong pakiramdam, pero sa rayuma, madalas kabaliktaran. Mas sumasakit at naninigas ito kapag matagal kang hindi gumagalaw, tulad ng pagkatapos matulog o manood ng sine. Ang problema, ito ang isang malaking pagkakaiba ng rayumang dulot ng pamamaga or inflammatory arthritis sa wear and tear arthritis o osteoarthritis. Ang sakit na mas malala sa umaga o pagkatapos magpahinga ay isang malakas na indikasyon ng inflammation. Ang payo ko, obserbahan mo ang katawan mo. Kailan mas malala ang sakit? Sa paggalaw ba o sa pahinga? Ang sagot mo dyan ay napakahalagang impormasyon para sa iyong doktor. Mga kaalaman na hinog, huwag po nating maliitin ang sakit ng kasukasuan. Ang maagang pagtuklas at tamang paggamot sa rayuma ang susi para maiwasan ang permanenteng pinsala sa buto at para mapanatili ang magandang kalidad ng buhay. Kung nakakaranas ka ng ilan sa mga senyales na ito, pakiusap, magpatingin na po sa doktor. Maraming salamat po at alagaan natin ang ating mga sarili. God bless!